Oh, saan ako dadaan dito? Oh shit, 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 shit. Bawal umatras dito. Ah! Grabe yung daan dito, pare. Sa motor ko to. Ah. Subukan. Sobrang hirap, pare. Parang hindi ko na dapat pala tinuloy dito. Ah. Shit. Sa wakas. Medyo ano na dito. Patag. Shit, saan kaya dito? Dito siguro. Pagka mahina loob mo dito rider, nako, hindi ka pwede dito. Ito na naman tayo sa lubak-lubak. Feeling ko hindi naman dati to ganito. Pero dahil nga dumaan yung bagyo, kaya may mga part na ano, bako-bako. Sana kaya ni Click? Sana kaya ni Click? Oh, kinaya. Kinaya, pare. <laughs> Buti na lang nakaano ako. Kahit hindi man pang off-road yung motor, yung gulong ko nakapang naka-Corsa. Corsa X ba yun? Kahit pa paano makapit siya kahit may mga putik na part. Kumakapit naman siya. Hindi siya basta-basta. Ay, ito na ata yun, pare. Ay, ito na nga. Dito na tayo, pare. Whew, grabe yung dinaanan ko. Hindi biro. Pero grabe naman yung view dito pag nakaakyat kayo, boss. Tignan niya, ah. Wait, ah. Yung ibang campsite. Ito yung ibang campsite, yung napagtanungan ko kanina. Tapos, meron silang mga kubo dito kasi may aso. Mga asong ano, palaaway. Wow, ang ganda tumambay dito, pare. Oh. Tignan mo naman yung tambayan na yan, pare.
Kitang-kita yung buong Montalban. Doon kami banda. Ay, dyan. Tapos binyahe ko yan. Karugtong ng Wawa Dam, itong nakikita nyo ano. Yung ilog na yun. Maganda. Mahangin. Takas muna tayo sa ano. Sa mundong pagalingan. Puro trabaho, O T, uh, plastikan. Takas muna tayo sa ganong mundo. Dito muna tayo. Sayang ano. Hindi ko niyaya dito yung mga tropa pero goods lang. Ano, experience din nila yung mga ganito. Sa mga tropa ko dyan, punta kayo dito. Punta tayo pala. Next time. Parang landslide yun. Maya maya na ako bababa. At na, nakakapagod. Alright. All set. Dito na ang ating mga mahal sa buhay. Uh, oras na para mag-set up ng tent. Uh, pakita ko rin sa inyo kung yung ano yung mga dala namin, mga binili naming equipment pang camping. Sobrang solid. Tingnan nyo. Ano na mga mahal sa buhay?
Hi!
Ano na mga mahal sa buhay? Baka malaglag yan ha.
Hindi yan malalaglag.
Hello!
Dito si Mami.
Hello! Hello ka, hello!
Pag nandito si Mama, hindi yan malalaglag.
Ano, kamusta ang ano?
<laughs>
Kamusta ang daan?
Daan, patungo kung saan.
Oh, may mga ano pala tayo dito uulamin mamaya.
Uy!
<laughs> May mga uulamin tayo mamayang gabi.
Hindi para hindi para ulamin. Bibi, baka makain nila yung totoong pagkain natin, ha?
Asan yung baboy?
Ayun nga eh. Hindi ko alam sa
Ano, Ellie boy?
Ko alam, asan ba? Di ba nandun yun sa gano'n?
Hmm.
Kinuha mo na ba yun?
Ah, oo, andun ata. Ah, andito nga ata.
Andun yun.
Ay, dala namin, oh. Kompleto yan, pare. Camping chair, camping table, tent. Anong tawag dito?
Hindi ko alam. Basta pang pando.
Ano siya, pampandong? Para siyang nakaganon.
Para siyang ganyan. Para hindi kami mainit yung tent namin sa ano, sa baba.
Para pag umulan,
Para pag umulan,
hindi kami mababasa.
hindi kami mababasa pag nagbim, nagbimbang.
Baby, abot mo yan nandoon. Uy.
Ito pa yung dala namin, oh.
Ano tawag dito?
Ano tawag dito?
Labas mo.
Butane.
Oo.
Yan, lutuan, tas ilaw. At iba pa.
War on war, dust and dust, flesh and blood on me. All your tears now are almost dry, and no white birds for you. Easy your tension and your hurt for. Let me take the burden when you will be ready to let me go, to let me do my job, and I will get wonders on wonders. The higher your aims will be, the better will be.
Yun, oh. Inabot na kami ng dilim. Ayan silang dalawa. Ayan yung view, pare. Paggabi. Angas. Ayan yung view namin dito. Saan sila? Ayan yung tent namin. Iba, walang ilaw eh. Kaya pala may ilaw. Hey, panis. Damn. Solid. Tara na. Silip ka na.
Nakikita ko naman.
Kita mo ba dyan? Mas kita dito. Dali.
Oy, anong oras pa lang? Gising sila. Alas dos pa lang. Grabe, moist. Nung naglalakad nga ako dun, sobrang lamig. As in. Parang babag, parang nananakit yung tuhod ko. Uy. Ayan. Grabe yung moist. Good morning. Good morning. Good morning. Gising na eh. Gising na. Gusto mo labas tayo? Hmm? Labas tayo. Shh. Labas tayo. Balik ka. Balik ka. Balik ka. Balik ka. Labas tayo. Hmm? Eli. Good morning, Eli. Mister Eli. Mister Eli. Good morning. Hmm? Hmm. Sarap tulog niya, no? Ang haba ng tulog niya.
Mm.
Tara na, bili tayong Milo. Tara. Kaya nga, at least may choice tayo ng place. Ah, tawa-tawa ikaw! Smile, smile ikaw! Good na good ang morning mo dito, ah. Dapat talaga sa'yo nakatira sa bundok, eh. Gusto mo dito ka na lang? Dito ka na lang? Dito ka na lang. Dito, dito na lang daw siya, baby.
Bibili tayong bagong tent. Kasya na yung kama natin.
Grabe, oh. Parang umulan, no?
Sobrang moist. Siyempre, baby, ang lamig ko.
Dito nga yung kanina naglalakad ako.
Parang babagsak bigla sa sobrang lamig nung papunta ako kanina madaling araw.
Gabi talaga na hiya ako kala kuya. Sigaw talaga ako. Nakita ko pala.
Hindi ko naman nakita sila kagabi.
Wala na kasi nga binugaw ni kuya kasi di na ako pumasok ng C R.
Ah.
Hindi ako makaihi.
Ayun.
Ano ka na?
Ayun naman, ayun pala yung Milo. Tao po. Pwede po magpatimpla. Magkano po yun sa Milo?
Ah, ano po? Magkano thirty-five? Hindi, twenty-five. twenty-five.
Yan. Tapos isang blanca din po. Isang Milo, isang blanca.
Oo. Bili tayo ng tubig kasi wala naman ano.
Taong bundok.
Ano.
Wala. May mineral water po kayo.
Opo.
Magkano po?
Yun lang thirty-five, sir.
Sige boss, isa boss. Rar. Rar. Rar, rar.
Kilala ko yun taga sa amin.
Ayun.
Taga saan ka ba, sir?
Mascot.
Ah, Mascap. Ang layo. Kabila ka pa palang side.
Oo, oh, kabila pa.
Ang layo mo.
Saan ba yun?
Dun sa may...
May bahay kami dati dyan sa may ano, sa may double L.
Sa may... Ah, sa, sa double L.
Uh, dito na sa may court.
Yung lumang double L o yung bago na?
Sa may court. Malapit sa, ano, malapit sa ilog. Binenta lang namin kasi ayaw namin dun eh.
Ah, oo, yung luma. Yung dito sa may pagpasok, maliliko ka kagad.
Oo, yung luma. Oo.
Ah.
Ganda ng view dito. Pag pwedeng ano, pwedeng mga off-road na kotse. Di kaya dito ng mga ano, sedan. So kahit mga S U V. Bilang na S U V siguro yung mga naka-off-road na gulong. Coffee break.
Good morning, my love.
Nothing can ever change the way I feel
Good. Ay, mama.
about you.
Mm. Smooth.
I promise I will stay forever close to you.
Ay! Hello, dog.
We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Funny how you can open up the gray sky with only one of Sweetest smile, we go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise.